Ayan sila, oh, mga nakatambay, oh. Ayan. Ayan, nakatambay sila diyan. Tingnan mo naman yung harap ng bahay, puro sinampay. Tapos yung mga lasenggo nando doon natutulog. Hindi pa pala. Pinatutulog namin. Yung mga lasenggo. So, ayan. Mag-iikot kami dito ngayon sa subdivision. Ang tagal naman. Ayan na. Oh, labas na. Baka tumawag, Trisha, kanino tatawag yun? Doon yun, yung Bensambol sa cellphone ni... Oo. Dalhin mo yun para umiikot tayo. Malaman. Paano mo makikita? Bakit? <laughs>
Picture na lang kay
Ate. Mimay.
Gising?
Oh, tapos tulog na yung tatay niya.
Baligtad naman. <laughs>
Tulog na?
Baligtad.
Nagda-drive din pala yun.
Oo.
Nagda-drive din si Roger.
Oh, kahit gabi na tayo umuwi niyan.
Nagda-drive din.
Parang lumiit. Ito kaya akin?
Lasing lang siguro pa. Si Siso nandun sa bahay.
Ito rin, magdadrive.
Lasing lang siguro si Mimay.
Nainitan kasi. Hindi yan pinapainitan.
Ano magdadrive? Sasakay ba?
Lumiit?
Lumiliit yan pag naiinitan.
Eh, ba't yung sa akin hindi?
Pangit.
Eh, original yun eh.
<laughs> Fake yan, fake.
Peke lang. Fake lang.
Oh, diba?
Block seventeen?
Oo. Layo. Lalakad. Eh, total yung mga driver tulog naman.
Malapit doon kala Kuya, Kuya yun eh. seventeen. sixteen yun eh.
Titingnan muna.
Hindi yan pinapainitan.
Ano ba? seventeen?
Hindi naman nag... Ano to ah?
Nainitan yan dyan kanina. Sobrang, sobrang init, di ba?
Maganda dito lang.
Uminit talaga yan.
No?
Yung nakaraan dyan, no?
Marami raw dito, sabi ni Jessica.
Oy, merong ano, ay kaya lang hawak na ng pag-ibig eh.
Tatanungin ko si Jessica.
Yung sa gano'n ni Siso, ay ni Siso, ni Abet.
Oh.
Hawak na ng